Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. For today's video, samahan niyo ako dito sa Ukay Ukay. Pero bago yan, pagkatapos muna na isang maiksing intro.
Oh, may Nike pa ulit oh.
Ito na nga at nakiusyoso lang tayo dito sa loob dahil nakikita ko maraming tao. Sa ngayon maraming tao dahil nagsisil sila. At marami tayong mga kababayan dito na talagang dito sila namimili. At syempre, pabida-bida nga tayo, di ba? So mamimili din tayo, baka may magustuhan tayo dito.
Hindi, wow.
Dito nga, iba't ibang mga jersey yung nakita natin. Hindi naman talaga original yan, pero tama lang, abot kaya ng bulsa. Siguro hindi mo ma-appreciate yan kasi rich kid ka eh. Dito may nagustuhan akong t-shirt, maganda. Mura lang, 1 real lang naman. Siguro naisip mo, abroad bumili na mumurahin. Pwes, wag ako, baka kita matyansa, wala akong pera. Isa lang naman yung nagustuhan natin, yun lang, tapos paikot-ikot na tayo. Baka may magustuhan pa tayong iba. Naglilikot na naman yung isip mo nung marinig mo sinabi kong iba. Produkto ang ibig kong sabihin, hindi yung nasa isip mong iba. Masyado kang judgmental, maghilamos ka nga. Medyo magulo yung ating video dahil binubulsa ko lang yung ating camera. Siyempre, pabida-bida nga, di ba? Siyempre, gumagawa tayo ng paraan. Pipili lang tayo ng mga medyas dito, mura lang, oh. 200 baisa lang, 3 piraso. Kung nakikita nyo yung itim na nakalagay sa aking bulsa, yun ang aking camera. Para-paraan lang yan, ika nga.
Sige lang. Take your time.
At bumili nga tayo ng payong dahil medyo mainit sa labas. Payong. Akala mo, maniningil ang mga pautang sa baboy.
At dito na nga, dumating na tayo sa point na bayad-bayad din pag may time. Masyadong madaming tao nakapila. Malamang yung nabili kong payong, imbis na mainit pa ngayon, paglabas ko, umuulan na. Ayun na nga, dito na tayo sa labas at may nakakasalubong akong nakakakilabot na mga nakaitim.
Yari ka!
Makauwi na nga ang init sa labas. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli natin pag-ugnay. Gracias. Adios.